Ito mga kids, ituturo ko sa inyo paano yung pag-sweep picking. Medyo top secret formula to ng mga gitarista pero alam ba, pag natutunan nyo to, matututunan nyo na rin na maglinis ng bahay. Pamamagitan ng sweep picking, matututunan natin lahat yung tungkol sa kalinisan. Ito, warm up muna kayo. Kuha ka ng sisig. Pang warm up kasi to kasi kahit na anong putahe pwedeng ilagay dito. Medyo madali lang tong sisig.
Basta masebo.
Masebo, ayan. Ayan, ilalagay mo lang dyan yung kahit na anong putahe na trip mo. Madali, madali kasi sweep picking to eh. Ngayon, warm up ka muna. Mas maganda rin tong gawin habang umuulan. Para mga espiritu ng ulan ba, gagana niya. Para matutulong sa'yo.
Eh, umulan.
<laughs> Ito, balik mo na rito pare. Medyo mainit na kamay ko eh.
Eh.
Ito na po. Parang di yata kaya ng gitaran to yung ano ah.
Yung
Mag-sweep picking ah. <laughs> Saglit.
Lemon oil.
Sibuyas.